Ay mga kailong, tanggap ko na talagang may pagkabobo rin ako minsan. Ayan, pinapasok ko yung aking ATM, ibaliktad pala dapat. Ang ipapasok mo una ay yung may chips. Alam niyo ba yun? Hindi po yun chichirya, kundi po ay chip na kasama doon sa ating NIMA or sa ating card. Makikita niyo na para siyang sa SIM card. Ano po. So yun na nga, may nagtanong sa akin kung pwede daw gamitin ang international card sa Pilipinas pag magwi-withdraw ng pera. So ayan, ipapakita natin. Ang gamit ko po ay NIMA card. Ito na nga, tinry ko siya sa Metrobank ATM machine kung talagang gagana siya para makita nyo at magkaroon kayo ng idea once na nagbakasyon kayo sa Pilipinas at may pera kayo sa inyong international bank. So ayan na nga, nakikita nyo na hindi siya pwede. At buti na nga lang, meron kaming nakitang katabi niya, international card accepted here. So ayan, tinry natin dito yung ating international card nga na NIMA. Para sa mga nasa Israel po, ayan, pwede po nating itry ang ating card na NIMA dito sa Pilipinas. Kanina doon sa Metrobank machine ay hindi siya gumana, ayaw siya tanggapin. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo kung talagang kaya niyang maglabas ng pera at pwede natin gamitin ang ating savings kahit nasa ibang bansa pa tayo nag-save ng pera natin. So ayan na nga, transaction complete daw. Ibig sabihin tinanggap yung card natin at yung amount na ipinasok natin ay talagang lalabas siya. Taran! Ayan, meron na nga tayo nakuhang pera at talagang gumana ang ating international card. Yun pala, dapat Visa card ang ating card at hindi pwede nating ipasok sa BancNet machine.
Thank you for watching!